Sa topic na Islam ang relihiyon ng mga sugo at propeta, sabi naman dito sa mga comment, eh hindi pala sila Muslim. Dahil yung topic mo ay religion. So pinag-usapan mo religion. So hindi sila Muslim. <laughs> Katawa-tawa talaga. Mga kapatid, what is a Muslim? I will explain to you what is a Muslim and what is Islam. Islam means submission to the will of Allah.
Submission to the will of Allah. Law, batas. Batas ito, you must submit to the will of Allah. This is a religion. Huh? Sistema, a way of life. This is a system, it's called Islam. Batas, tinatawag Islam. Whereas kung tinatawag mo Muslim, tao na sumusunod sa batas. Anong batas? Islam. Huh? Anong batas sinusunod niya? Islam. Meaning, a Muslim is a person who submits himself to the will of Allah o embrace the religion of Islam. Huh? Pag sinabi mong Muslim, automatically your religion is Islam. Because the meaning of a Muslim, a person, isang tao na sumusunod, sumusuko sa kagustuhan ng Diyos. Tao siya. Ang Muslim, tinatawag na Muslim, tao. Whereas ang tinatawag na Islam, mga batas, sistema ng binigay na ng Diyos sa tao na ang pagsuko at pagsunod lamang sa nag-iisa, pagsamba sa nag-iisang Diyos. Yung tinatawag na Islam. You embrace it, ha? Yakapin mo ito, then ang pangalan sa iyo ay isang Muslim. Intindihan na, kapatid?